May karapatan bang magdiwang ng Father's Day ang mga nasa bilangguan? Karamihan ay masayang bumabati at nagdiriwang ng dakilang araw na ito isang buwan makalipas ang Mother's Day. Karamihan din ng mga Pinoy ay naghahandog ng regalo o kahit simpleng parangal o salo-salo. Subalit, paano naman ang mga ama na nasa loob ng bilangguan? Sila na itinuturing na Persons Deprived of Liberty, o P D L, ay mayroon bang karapatang magsaya at tumanggap ng pagbati ng Happy Father's Day, katulad ng mga malayang ama? Sa aking palagay, walang isang ama na hindi nangangarap na sila'y batiin o yakapin o masilayan man lang ng kani-kanilang mga anak gaano man kabigat ang kanilang sintensyang pinagdudusahan. Ang mas nakalulungkot ay may mga amang nagdurusa sa hindi nila kasalanan. Mga haligi ng tahanan na biktima ng samut-saring kapighatian na gawa ng kahirapan o matinding pangangailangan o kapabayaan, at kung minsan ay kagagawan ng malupit na lipunan o mga taong hayok sa kayamanan at kapangyarihan. Ano pa man ang kanilang mga dahilan sa loob ng piitan, ay nararapat lamang na ituring din natin sila bilang mga taong may normal na pakiramdam. Lumuluha kapag nasasaktan, o tumatawa kapag nasisiyahan. Kaya't kung sakaling sila'y kalilimutan o tatalikdan ng kanilang mga mahal sa buhay, ay may isang amang sumasalangit na kailanma'y hindi sila pababayaan. Gaya ng nasusulat, kung paano nahahabag ang ama sa anak niya, gayon siya, ang Diyos, nahahabag sa may takot sa kanya, Awit Kapitulo one hundred three versikulo thirteen. Happy Father's Day po sa lahat!